Camera. Camera.
So yun nga no, mga ka-ozunu, nandito na tayo sa school. And ayun, nakapag-time in na rin ako. 6:56 ako dumating dito, pero ayun, kailangan ko time. Kailangan ko. At ngayon, pupunta naman tayo sa Multi para magbukas ng laboratory. Umaga-umaga guys. Uy! Ayan, Heroes Camp. Yan. So, yan yung binabantayan namin Multi. Tapos to sa mga heroes. Yan, may camp sila. Sorry guys, yung boses ko talaga, ngongo talaga ako ngayon. Kasi, yun, isipon ako. Ubo sipon. Okay. Ayun, sakto rin yung pagdating ko, dumating din yung instructor sa kabilang classroom. Tapos, binuksan lang namin. Binuksan ko lang. May duty ako hanggang alas 8 lang. Then, after that, may ano naman ako, online class. So, ang online class ko ay Contemporary World kay Sir Butastas. Kung kilala niyo dyan, shoutout sa Sir Butastas. And after naman ng isang klase ko, duty ulit. Then after duty, pagdating na 3 to 4 p.m., may klase ulit, pero asynchronous lang siya. Lang is for written task, ganun. Pero mamaya abangan na lang natin. Then yung mga kasama ko, yung mga partner, yung partner ko, ayun, kailangan naka-video tayo. Wait lang.
So, ibang tao pala. Estudyante rin pala siya. Pero, yun, kailangan talaga natin maghigpit. So, malapit na mag Lunar New Year. So, maghahanda rin kami. Siguro sa mismong 29, January 29, maghahanda kami. Kahit spaghetti lang, okay na yan. As long as hindi namin nakakalimutan yung lahi namin sa iba. Ganun. Kasi yung side ng father ko, yung tatay ko is, I mean, lolo ko eh, may half Chinese din. So, meron lahi si papa, then sa amin. Siguro natitira lang sa amin 3/4, ganun. 3/4. Kaya na lang din natin yung mga kasama natin. Kasi, yun nga, may mga klase pa. Then, ang hirap nun guys. Kasi, pero okay lang naman. Kahit sobrang hirap. Kailangan pagtiyagaan, di ba? Kung gusto mo talaga, gusto mo talaga, di ba? Ayun, hanggang dito lang muna tayo mag-video kasi baka mapuno na naman itong storage ng phone ko. Mamaya or babalitaan ko yung kung ano na naman gagawin natin sa vlog na to. Okay? Okay, dapat ganyan. Ayun, halata naman bagong ano ko, bagong gising. Yan. So, share.
One eternity later.
So, ganun lang ginagawa namin kapag tapos na yung mga klase, kailangan natin kagad linisin. Then, para kapag may papasok na ibang prof, malinis tingnan. So, yun lang.
Steps lang din kita tayo.
Hindi ako yun. Hindi ako yun.
Oo nga. Same lang din naman. Hindi, okay lang, okay lang.
Huwag ganun, boss. Ginugulo ka.
Na-videoan niya.
Dat ginagawa dun, inaano eh. Sinusundot eh. Ikaw, boss, anong masasabi mo sa ginagawa mo? Boss. Nalalaki ang cake. Ay, hindi.
Kaya kami nung dati guys, first year. Dami tao. Boss,
Ma, nandito na po ako sa Itabi ma.
ano masasabi mo tol, first year?
Ha?
Ano masasabi mo?
<laughs> Oo.
<laughs> Sabi mo? Sa surveying mo?
Pagod na ako, boss.
Huwag ka mapagod ka? Bakit?
Sir, ano yung vlog yan, sir?
Oh, boss.
Vlogger ka na?
Oh, boss.
Anong pangalan mo, sir?
Ano lang po, KhenSyjuco.
Follow kita.
Follow mo ako ah. Ginagawa mo ngayon?
Hindi, ano na yun?
Ginagawa mo?
Ano?
Oh. Sir, si sir. <laughs> So yun guys, sa klase ni Sir Maniego. Ganyan yung Archilife, boss. Ang daming tao guys. Boss, ano masasabi mo sa ginagawa mo ngayon?
Ngayon, dito tayo sa mga klase natin.
Guys.
Sa upload yan.
Ano sabi mo?
Nag-ano ako eh, may binibenta ako eh.
Ano yung binibenta mo yun, boss?
Nagawa ka mo yung dalawang Pag naubos to, ano siya, pwede siya refillan.
Magkano yan, magkano?
Dito sa, tutusukan mo lang ng ano, ng pang ganun.
Syringe, syringe.
O, syringe. Tapos ano, meron na siya. Ano lang, 150.
Pwede ba yun? Pwede ba yun?
150 lang po.
Ayun oh. Oh guys, oh, bili na kayo ng ganito. Ano tatak niyan, boss?
Follow niyo ako sa ano ko, follow niyo ako sa page ko, Guhit Hash.
Oh, yun oh.
Hindi niyo ako yung ano.
Ayan guys, kung sino man gusto bumili niyan, bili na kayo nito guys. Mura lang yan. Yan. Bili na kayo dyan.
Sponsored by Steam.
Ay puta, sting ko puta.
Surveying na kami, guys.
Uy. Uy, pare. Ah, ano masasabi mo, boss? Ha? Masasabi mo?
Ngayon, papunta kami sa site namin.
Oh. Oh, saan tayo site, sir?
Ito ang buong yan.
Ayan.
Papakita natin.
Oh, bilis, bilis. Marami ba yan, boss?
Marami yan. Bale, inikot namin yan.
Oh, bilis.
Makikita niyo yung dulong yan.
Oh, ayan, boss.
Yan. Di yung kasama, ah.
Ay, puti ka. Ano yung susukati nyo?
Oo.
Ano masasabi mo?
Nakakaya. Thank you, Lord!
Sir, ano masasabi mo sa mga estudyante mo ngayon?
Yan.
Oh, office! Bobo!
Cut, cut, cut. Cut
Joke lang.
Cut, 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 cut.
yun, cut.
Mali, mali.
Toot! Mali yun, sir, no?
Ganun.
Mali.
Mali,
Mali, mali.
Oh, mali, mali yun.
mali, mali. Hindi ko sinabi yun, ha.
Take two, take two.
Hindi ko sinabi yun.
Oh, yun.
Take two.
May narinig kayo?
Wala.
Wala!
Ah, wala.
Ayan.
Kahit samahan pa kita sa OSE.
<laughs>
Eh, sabi mo, eh talaga, bobo naman talaga yun.
Eh ano magagawa? Ang bobo naman talaga.
Ken, paayos ako nung ano, pre.
Up.
Ay, sorry, sir.
Sorry, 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 sorry.
Sorry, sir.
Ay, boss.
Paayos ako nung ano kasi papasok yung sarili lamang. Pakita mo, mag-ayos ka.
Oh, sir, tara mag-ayos tayo, guys.
Ano mo na?
Vlogger ako, hindi joke lang. So, mag-ayos tayo ng sa sira yun, di ba? So, pupunta tayo sira, guys. At yun. So, vlog na natin ito, guys. Ayan, guys, tapos na.
Uy! Uy! Wala ba sa'yo yung ano ko, yung scale?
Game na.
Ah, triangular. Dito.
Ba't mapupunta sa akin?
Hindi kasi tayo magkakatabi nun eh. Wala nung last day. Wala.
Guys, yung dalawa yan. Chill lang tayo dyan. Pero nagbibinasya talaga yan. Hindi ko alam kung TikTok ba yan. Tapos itong kupal na to, oh. Ay, kupal. Kinikilig yan, guys. Yo, ay, ikamot siya. So, ayan. Yan, video lang, guys. Oh, ayan. Tapos yun. Yan yung field. Tapos yan. Yun lang. Nag-meet up lang ng mga bulwagan ng fishers. I'm back, KhenSyjuco. So for this video na ngayon ay uwi na ako ngayon, pero may dadaanan pa ako sa <laughs> Letran, no? May imimit lang ako kasi may pa-surprise kami sa ate ko sa clinic. Yan. Andyan sila Ma'am Au, si Ate Camille, sila Kuya Jordan, so on. And yun, papunta na rin ako doon. And yun, out ko na rin kasi ngayon. Tapos i-ready ko na lang din tong motor ko. Ipapainit ko na lang. At ito yung motor ko, guys. Naka-parking lang. Yan. So, hintayin na lang ulit tayo update and see you. Hindi nga na mga customer, nandito na tayo ngayon sa kapehan. Nandito tayo sa Save More tapat. Yan! Yan! Okay. So, nandito na tayo. And ayun nga guys, kasama natin si Ma'am Elaine, Ma'am Au, at may mga pupunta pa naman, no? So, ito si Kuya Jordan, si Ate Camille, si... So, ayun. Maghintay lang tayo guys kasi marami pa tayong hihintayin at aabangan. Grabe boss. Bardagulan ng dalawa.
Bawal video, ma'am. Ah, pwede ka lang. Ayan, dito na kami, guys.
Sa inyo na mo? Kasi may spaghetti po.
Yun, carbonara, sarap. Eh sila, guys. Hey! So, dito kami, guys, sa may bahay ni Buddy. Merry Christmas. Sarap, boss.
Ah, ano, tanggalin muna natin ito para magkasya kayo.
Boss. Aba, ma'am. Tagalin. Serving sa guys. Try nyo dito guys sa El Mio, sa Letran. Tapat lang ng Save More. Ayan. Kung mapapansin niyo guys, dito lang sa Dasmariñas, Cavite. Sa Letran lang yan guys. Along highway lang. Aguinaldo Highway. Ayan. Sarap talaga dyan guys. Guys, yung tao dyan guys. Yan. Tapos ayun guys.
One eternity later.
Ngayon na mga ka-ozunu, hindi ko na rin nakapag-video kanina kasi nagmamadali na rin kami umuwi at anong oras na rin. So, ayun nga lang naman guys yung kwentuhan natin dyan, no? And bukas, magbibideo ulit tayo. Dito na rin natin tatapusin ang ating video. Huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-subscribe, and hit the notification bell para lagi yung update na sa akin, and comment down below kung may messages ko dyan. And see you next vlog. Bye-bye.